Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Martes, November 19, 2024. Para sa mataong Aries, marami ang gustong bigyan ka ng saya. Kaya lang ay naaasiwa sila dahil nakatutok ka lang sa ambisyon mo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 10, 28, 31, 37 at 43. Para sa mataong Taurus, mas maraming mas masaya. Ito ang gawin mong gabay para hindi ka maapektuhan ng mga negatibong umaagilid sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 11, 18, 29, 34 at 45. Para sa mataong Gemini, unahin mo ang pagtulong sa mga lalapit sa iyo at huwag mo silang iwasan. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 10, 24, 30, 33 at 42. Para sa mataong Cancer, bantayan mo ang sarili mo. Dahil sa sobra mong kabaitan, maaari kang malagay sa alanganin. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 16, 21, 27, 35 at 40. Para sa mataong Leo, ihanda mo ang sarili mo sa mga taong malalapit sa iyo na sanay tumanggap pero di marunong tumanaw ng utang na loob. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 14, 28, 30 at 44. Para sa mataong Virgo, doble-doble ang panalo mo kung lalakasan mo pa ang iyong loob. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 14, 21, 26, 28 at 42. Para sa mataong Libra, ikaw mismo ang magsasabi na hindi pala matibay ang iyong damdamin at hindi mo rin maiiwasang humanga sa ibang tao. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 15, 25, 27, 36 at 38. Para sa mataong Scorpio, babaliwalain mo kahit na magipit ka sa mga susunod na araw. Ang katwiran mo, sanay ka na sa ganunong sitwasyon. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 11, 20, 24, 28 at 37.
Para sa mga taong Sagittarius, magtataka ka dahil bigla na lamang mawawala ang nararamdaman mong pag-alala at pangamba. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 15, 32, 34, 40 at 45. Para sa mga taong Capricorn, nag-iipon ng langgam bago pa dumating ang tag-ulan. Pero ang payo sa iyo, ituloy mo lang ang paghahanda para sa iyong kinabukasan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 16, 27, 31, 37 at 41. Para sa mga taong Aquarius, nakakatuwa ang sinasabi ng kapalaran mo ngayon dahil handa ka nang sundin ang mga payo ng matatanda na sa palagay mo'y hindi napapanahon. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 8, 13, 22, 39 at 44. Para sa mga taong Pisces, bakit mo pa uunahin ang iba kaysa sa sarili mo? Saka mo na lamang sila tutulungan kapag maayos na ang buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 14, 16, 26, 38 at 41.